So hello guys, magandang gabi and update po tayo sa ating Shactar variety na ubas. So nag-pruning po tayo dito and ang yung ginawa natin na type of pruning ay spur prunning. So ayan guys. So medyo wala po kayong napansin na mga fruiting cane at ito ay apat na kordon lamang. Ayan guys. So yung ginawa pala natin dito guys ay yung tinatawag natin na stress bending technique. So ano nga ba yung stress bending technique guys? So yung stress bending technique ay ginagawa po natin ito para lumabas po yung mga sanga or tinatawag natin na mga fruiting cane, kasi wala po tayong um, budbreak enhancer. So yung budbreak enhancer po ay para uniform po yung pag budbreak. So kaya wala, so, at dahil wala tayong ganon, so meron tayong ginawang technique. So ito ay stress bending technique. So yung stress bending technique guys ay napaka-effective po ito na way, no, para lumabas yung ating mga sanga or yung mga ating mga buds or bumuka yung mga buds, kasi na-stress po yung vine and na-stretch po. So ito yung um, stretching niya guys. So ayan, medyo na-stress yung ating vine, and pag ginawa niyo po ito ay medyo tumutunog yung ating vine. So kung napansin niyo po, medyo uh, mamasa-masa yung ating vine kasi yan po yung palatandaan natin na healthy yung ating vine during pruning. So yan guys. So i-update ko po kayo by next week siguro kapag ito na ay mag bud bud break. So update ko po kayo guys. So ayan guys, so stress bending technique. Yan, yung variety po ito ay Shactar variety. Ayan guys, stress bending technique.